Yon, so hello, what's up mga kanoko dyan? So nandito na naman tayo sa ating panibagong video. So sa mga hindi pa nakakilala sa akin dyan, ako nga pala si Mark Grayson G. Baldomaro, also known as KuyaBaldzzz. So for today's video guys, mag-update lang tayo doon sa ating bibihan at kambingan. So bago ang lahat, intro muna tayo. So yan guys, may good news at bad news. Ha? Good news yan, nagpisa na yung bibi natin. Pero bad news guys, namatay isang bibi namin. Inahin, yung naglilimlim kasi nga kinain ng aso. So yung mga itlog, nilagay namin sa incubator. Nakahiram kami ng incubator kay Entong's World. Yan. Yan. Subscribe nyo rin siya sa YouTube channel. Yan. Entong's World ang YouTube channel niya. So, papakita ko muna guys yung mga itlog na nilagay namin sa incubator. So, ito guys. Ito yung DIY na incubator nila Entong's World. So, yan. Automatic na yan. Sumisindi hanggang 37. Ayan o. So, yung iba dyan, yung hindi napisaan sana, kasi 'di ba yung una, sinabi ko 16 yung itlog niya. Yung iba doon kasi hindi napisaan, so hinabol namin dito. Tapos yung iba naman dito, itlog nung namatay naming bibe. So sana makapisa pa kahit 10 lang, ganun. Kahit papano, para naman dumami-dami yung bibe natin. So ayan guys, punta na tayo doon sa likod. So ayan guys, pupunta na tayo sa likod. So kung mapapansin nyo guys, tinatanggal na namin yung ibang napier dito kasi pangit na yung pagkakatubo niya. Tataniman na lang namin ng panibagong napier tsaka ng sitaria para tumubo. Kasi pag dun sa likod kami nagtatanim ng sitaria, may nakakawalang kambing, inuubos pa rin. Kaya hindi dumadami. Kaya dito na lang sa loob ng bakuran namin itatanim. Kaya yun, nililinis na namin. Yan guys, so ito yung kan natin guys. Bibi natin. So ang ginawa pala namin ngayon, yan, ang tawag dito, nakapastol ang ating mga kambing. Tapos yung mga bibi natin, yan.
Ang namatay na bibi natin guys, na inahin, is yung nandito. Yung nandyan. So 'di ba, madaming ang itlog yun. So tapos ito pa. Kaya ayan, ito na yung isang bibi natin nahuli. Yan. Ayan oh. Kaya ito sana madami siyang mapisa. Tapos ito yung nagpisa na guys. Yung nandito yung nagpisa guys. Halika dito. Ayun oh. Bibidyoan ko lang kayo, Gar. La. Ito, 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 ito. May tatlong bibi akong nakita. Ayan, anim. Anim pala guys. Hindi ko naman kayo kukunin. Ayun oh. So, sa out of 16 o 15 na itlog guys, anim lang yung napisaan niya. So, sana mapisaan ng incubator yung ibang itlog para medyo sulit tayo guys. Tapos ito pala. Ito yung kan natin. Dito naliligo sila dyan. Medyo madumi, medyo madumi na guys. Ano, medyo madumi na talaga. Papalitan na lang natin yan or dadagdagan na lang ng tubig. Tapos yun yung barako natin guys oh. So yan ang gagawin. Gagawin na lang namin guys dito. To lalagyan na lang namin ng net. Total may net naman kami doon para di na sila makalabas-labas. Ay. So yan guys, yan. Short update lang tayo. At least kahit papano, kahit may nawalang bibe, at least may dumating, may nagpisa. So sana makapisa yung sa incubator. Yun nandito guys oh. Sayang nga eh. Inahin pa man din. Eh syempre ang magiging inahin na lang namin yan, dalawa na lang yan. Matagal pa naman lalaki yung mga ibang bibe. So medyo malungkot pero kahit papaano at least may kapalit. So yan guys oh. Medyo mainit ngayon guys. Anong oras, parang 1:30 ng hapon. Yan guys. Hingi tayo ng sitarya kay Entong's World. Itatanim natin doon sa loob. Tapos yan. Pawis. Lilinis na kami guys para maumpisa na namin yung pagtataniman. Tsaka Para sakto sa tag-ulan. Kasi hindi pa naman masyado maulan ngayon eh. Paminsan-minsan pa lang ulan. Pero pag nagtag-ulan na talaga, yan, tutubo na para may pagkukuhanan kami ng mga pagkain nila guys. So, yan guys, wag na natin itong masyadong patagalin. Yan. Ay, nakita nyo ba yung itlog nung guys? Nandun kasi siya eh. Siya, kung titignan, siguro siya ang pinakamaraming may itlog. Yung nahuli. Mas marami pa siya itlog kaysa dun sa yung nandun sa kulungan ng kambing. Yun nga guys, pag magpapakain kayo ng bibe, lagyan nyo ng duck layer para dumami itlog. Duck layer. Yun lang ang maganda. Tapos, siyempre lagyan nyo na rin ng paliguan yan. Yun, nandun sila guys. So, wag na natin to masyadong patagalin. So, sa mga nagustuhan tong video na to, please like, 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 and don't forget to subscribe to my channel. Yan, click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. So, shout out sa mga subscriber ko dyan. Shout out sa mga nanonood nitong video na to. So, keep supporting me guys. Peace out.